Ayan mga boss. <clears throat> Kumusta? Ito, meron tayo ditong iba-ibang sukat ng tari. Ngayon, ipapakita ko kung paano ako mag-set ng mahaba sa ah, maiksi hanggang sa mahaba na tari. Ayan, ito. Ito yung may, pa, may sapin na tayo rito. Ay. Ito yung mga tari na ito, mga pupurol na to. Umpisa natin. Ito, sample lang naman yung tali. Sa ano lang natin. Huwag natin ayusin. Konti ano lang. Sample lang ba. Ayan, ayan yung sapin. Ayan. Ito naman yung maiksing tari. Ayan, maiksi siya. <clears throat> Ngayon, pag maiksi yung tari ko, dito ako. Nadaan lang ako rito sa tuhod. Huwag na natin sundin to yung tali. Ano yun lang to, uh, sample lang ba. Higpitan lang konti. Ayan. Ayan. Ganito ako mag ano ng uh, maiksing tari. Ayan, dyan lang ako lagi. Ayan, pag hinila mo siyang ganyan, sakto pa rin sa puwet, sabi nga nila. Pero ako kasi, dito ako kumukuha, nasipat. Dalawa pala. Isa sa tuhod, tsaka sa puwet. Ganyan. Ayan. Ito naman, pag ginano mo siya sa spy alignment nga daw. Ayan, ganyan. Pantay-tahid pa rin siya. Ayan, okay na. Ayan, nakabi pa rin siya. Ayan, dito naman tayo sa saktong tari. Saktong haba. Ayan, pag nagtatari kayo, mga nag-aaral dyan, kailangan may safety kayo, ano, gamit kayong condom. Iwas sugat. Ito kasi mapupurol na to. Ayan. Wala na, purol na to. Nakasasa.
Ayan. Ito, ganito ako magsukat. Dito lang sa kalambutan. Ayan. Ngayon, ito. Panagpantay ko ng tari ganito. Ganyan nyo. Yung hinlalaki daliri nyo, pag ganyan. Ayan. Dito ako, pag sakto yung haba ng tari. Ganyan. Sa puwet pa rin siya. Center. Gitna pa rin siya ng puwet. Ayan, ganyan, ganyan. Ayan, pagdating naman sa tahid. Ayan. Kasing taas pa rin siya. Ah. Ayan. Eskwalado pa rin siya. Ayan. Ayan, ganyan tayo niya. Naka-B pa rin siya. Naka-B. Victory. Okay. Ito naman tayo sa mahaba. Yung pagtatali, huwag nyo nito, wala to. Ano lang to? Subok, ano lang ba? Sample. Para makita nyo yung mga asinta.
Ayan. <clears throat> Ayan. Ito, lampas na siya ng feather line. Hmm. Haba na masyado. Ngayon, ang su-, ang si-, ang asinta ko rito, paganto na siya, parang nakalabas na siya. Tuloy mo na. Yung asinta nito, para siyang nakaano, uh, ang tawag dito, tihayang paa, parang ganun din. Ayan. Yan na siya. Wait. Kuha tayo ng ballpen para makita nyo. Ayan. Tignan nyo yung pagkakaiba ng maiksi sa sakto at sa mahaba. Yung maiksi dito, dadaan ka lang dito. Ayan. Pag sakto, dito ka naman. Ayos, sumulat. Pag mahaba na, lampas feather line, dito ka na. Ayan. Diba? Ngayon sa tahid ka naman pumasok, sa sinukat mo sa tahid, pantay pa rin siya. Ayan. Eskwalado pa rin. Diba? Ganun lang, hindi mo na babaguhin yung sapin. Naka-victory pa rin siya. Ganyan lang. Ito yung sapin, wala akong binago. Okay. Ganun lang, ganun lang kadali. Sana makatulong at salamat sa panonood sa walang kwentang video.